Laban! Laban!
Ito ang muling sigaw ng grupong Manibela at Piston sa pamumuno ni Mar Valbuena. Sa kahabaan ng East Avenue sa harap ng LTFRB mismo, nagsagawa ng programa at pagkilos protesta sa kanilang prangkisa. Dito, sinabi na nagsisilbing tagapagsalita na si Mar Valbuena na nangako anya si Speaker na ipararating sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanilang hinaing ng grupong jeepney drivers, Manibela at Piston.
Sabi sa atin na mismo kay Speaker na papakiusap niya ito kay Pangulo na makapagpatuloy tayo sa ating hanap buhay at huwag mawala yung mga jeepney at ating mga prangkisa.
Sinabi rin ni Valbuena na maghihintay pa rin sila sa sagot at pangako.
Ngayon, naghihintay pa rin tayo hanggang ngayon ng kasagutan galing sa kanila doon sa ipinangako po sa atin.
Dagdag pa ni Valbuena na magsasagawa pa sila ng malaking pagkilos pero wala pang petsa kung kailan ito gagawin.
Magpaplano kami ng mas malaki pang kilos protesta.
Wala pang date.
Wala pang date, sir. Update na lang po namin kayo.
Salamat, sir.
Laban! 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 Laban!
Pakiusap ng isang driver na biyaheng Divisoria.
Sir, driver din kayo? Saan? Anong biyahe?
Baclaran, Divisoria. Alam nyo naman eh, yan lang ang alam namin hanap buhay. Paano na pamilya namin? Kung mawalan kami ng hanap buhay sa kalsada, wala na. Gutom. Hirap talaga para sa amin yan.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.
Ayaw namin na pumasok doon sa bitag na kung saan ay mawawala na yung aming mga prangkisa at kung saan ay mawawala na yung aming mga jeepney na papalitan na ito ng mga minibuses.